Kuya Jay!
Jay, hindi po mamasko?
Oy!
Pwede pa po ba kami makaroling?
Pwede!
Happy New Year po pala, Happy New Year.
Merry Christmas.
Ah, sige po.
Oh, ba't ayaw niyo pang kumanta?
Eh kasi po may ano po kami, may pipili po kayo ng kakantahin namin. Ang Pasko ay sumapit, three hundred po yan. Yung Feliz Navidad, two fifty po.
Ah, ganun.
Yung We Wish You po, two hundred. Yung Pasko na naman, isang daan. Yung thank you po natin, mamaya pag ano, pag gusto niyo po. Kasi may ad po yun.
Eh, tingin mo na, tingin mo na, tingin mo na para mas maganda tayo.
Sige po.
Dito na lang ako sa Pasko na naman.
Ay, lagi pong kinukuha sa amin yung Pasko ay sumapit, three hundred eh.
Eh, basta dito ako.
Sa isang daan po.
Sa Pasko na naman, oo.
Ah, sige po ah. Start na po kami.
Ah, pwede na.
Pasko na naman, okay tuloy ng araw. Paskong nagdaan, di na baling kailanman. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, aming ibig.
Oh! Okay na yan, okay na yan.
Wala pong thank you.
Ala, ala, thank you.
Kasi may singkwenta po ad eh.
Yung... Hindi na, okay na yun, okay na yun. Ah, dahil sa inyong dalawa, ayan ang bayad ko, ha.
Thank you.
Ay na, isang daan lang, nakuha.
Kaya nga.
Ay na.
Uh, pangangaroling, meron ngayong presyo.
Tradisyon na yun eh.
Eh, di, siyempre, doon na ako sa one hundred kasi... Pero okay naman kasi tradisyon natin yan dahil ang kasayahan ng Pasko ay sasapit na naman dahil kaanuhan ng ating puso.